Hello po mga ka-freshness. Ayan, meron po tayong kakaibang pagkain mga ka-freshness. Ito po ay native. Ayan, native tree po ito mga ka-freshness dito sa Pilipinas mga ka-freshness. Ayan, ito, ganito nga pala yan. Ito mga ka-freshness, mina, mina, minatamis na to. Ayan. Kala mo siyang berry mga ka-freshness. Ayan, kuha tayo mga ka-freshness. Diyan mga ka-freshness sa inyo, ano tawag sa inyo nito? Ayan, pakikita ko po sa inyo na yung paraan ng pagkain nito mga ka-freshness. Ayan, nakakapaglaway mga ka-freshness, amoy pa lang. Kain po tayo mga ka-freshness. Lasa siyang parang prunes, ganon. Tapos may buto siya mga ka-freshness, oh. Napakasarap na ito mga ka-freshness. Uh, akala mo siyang jam o minatamis na yung kalasa niya mga ka-freshness, malapit na siya ron sa strawberry jam, ganon. Napakasarap niya mga ka-freshness. Saka nabasa ko to, itong puno na to at itong naging bunga na to mga ka-freshness, na marami siyang benepisyo na naidudulot sa ating katawan. May anti-cancer din siya. Yan mga ka-freshness, napakainam nito mga ka-freshness. Yan, bali ito nga pala bigay nung lola nung aking asawa diyan sa Cabanatuan. Ang tawag dito mga ka-freshness sa kanilang lugar ay kalumpit o kalumpit tree, ganon mga ka-freshness. Bali ito mga ka-freshness, pinakukuluan pa to. Uh, ito yung ginagawang parang jam nga mga ka-freshness. Napakasarap nito mga ka-freshness. Tikman niyo po mga ka-freshness. Ayan. Medyo malaki nga lang yung buto mga ka-freshness, pero sulit na sulit, napakasarap. Saka ito pag mga ka-freshness, pagkakaalam ko, isang beses lang to sa isang taon na namumunga. Yan. Yung ano na to mga ka-freshness, pwede nyo i-search sa, sa Google, ganun. I-type nyo lang po, i-search nyo lang po, eh, kalumpit tree o puno ng kalumpit. Ayun, makikita nyo rin po mga ka-freshness. Kala mo siya, <coughs> excuse me. Kala mo siyang duhat mga ka-freshness. Yun. Medyo matigas-tigas siya na ano, pagka hindi pa luto mga ka-freshness. Tapos pag naluto na mga ka-freshness, konting asukal lang mga ka-freshness. Tingnan nyo naman, no? Napakakulay niya, oh. Yan.
Mas masarap pag natitiim.
Mas masarap, mas masarap to mga ka-freshness pag na-T T M. Kaya ito, napakadalang na yung makakain ito. Mga once a year lang to kasi mga ka-freshness. Favorite nung asawa ko to mga ka-freshness.
Talaga man napakasarap mga kapresnes.
Sarap din i-ice candy.
Ayan. Ha, sabi raw po, ginagawa rin daw pong ice candy to mga kapresnes. Ayan oh. Napakasarap mga kapresnes, sulit. Ayan po. Sige po mga kapresnes, maraming salamat po. Sa inyo pong lugar, ano po tawag dito sa ganito? Ng klase ng pagkain mga kapresnes. Sige po, pa-comment na lang po ako mga kapresnes kung nakatikim na rin po kayo nito. Saka kung ano ang lasa mga kapresnes. Sige po mga kapresnes, maraming salamat po sa panonood.